Kaili, isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Simpleng-simple lang ang ating episode for today. Madaling sundan. Napakasimple lang, Kaili. Gagawa lang tayo ng adobong pusit, pero lalagyan lang natin siya ng twist. Lalagyan lang natin siya ng sitaw, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw, Kaili.
Subscribe.
Simpleng-simple lang para sa ating adobong pusit with sitaw. Kaya ano episode natin for today?
Adobong sitaw.
Yung Kaili, tumpak. Kaya tara, kung handa na kayo, papakita ko muna ang aming simpleng sangkap para malaman nyo, Kaili. Para kung gusto nyong gawin tong episode na to, ay malalaman nyo kung ano lang yung gagamitin nating sangkap at simple lang at madaling lutuin para sa ating adobo. Kaya tara, handa na kayo? Let's go!
Go!
Papakita ko, ito yung pusit natin, Kaili, yan. Bumili tayo, Kaili, na 1 kilo mahigit. Yan. Good size to, Kaili. Mas masarap. Hindi gano'n siyang malaki at hindi rin gano'n siyang maliit para hindi gano'n siyang matigas. At siyempre ito yung sangkap natin, Kaili. Meron tayong bawang, yan, sibuyas, oyster sauce, siling green, siling pula, pamintang durog. Ito yung sitaw natin, Kaili. Pampalasa natin, Knorr liquid seasoning. Meron tayong pampaalat na tuyo, pampaasim na suka. Yan, baka naman. Kaya ito, Kaili, i-slice ko muna to at lilinisan muna natin yung Kaili bago natin siya i-slice. Tatanggalin natin yung laman sa loob, Kaili. Kaya tara, let's go! Kaili, tanggalan lang natin siya ng ano sa loob. Kasi itong ano, Kaili, yan. Yan. Napakasimple lang to, Kaili, para sa ating episode. Yan. Linisan lang natin, Kaili, bago natin to slice. Tanggalan lang natin to, Kaili, kasi meron siyang parang buhangin sa loob. Yan. Bago natin to siya i-slice, Kaili. Kaya simple lang para sa ating episode.
Yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya pag nag-slice na tayo. Kaili, malinis na yung pusit natin. Yan o. Wow! Na Kaili, i-slice na natin ang ating pusit para tayo ay makahabhab na. Yan. Hindi na natin i-slice Kaili yung ulo. Yung katawan lang niya. Itong pusit na to Kaili ay good size. Sarap din to Kaili gagawing ano, sisig pusit. Kaya magkakaroon din tayo niyang Kaili. Mga ganyang episode. Yan, napakasimple lang to Kaili. Yan na Kaili, okay na to. Yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya pag mag-slice na si Boy Mukbang. Goods na goods na yan Kaili para sa ating adobong pusit. Yan na Kaili, katapos lang natin mag-slice ay si Boy Mukbang. Nag-umpisa na rin sa kanyang gawain yan. Tinitira na rin ni Boy Mukbang Kaili ang ating sangkap. Yan lang naman yung sangkap natin, sibuyas, bawang, sitaw, siling green at siling pula Kaili. Napakasimple lang para sa ating adobong pusit. May kasama pa ang sitaw. Kaya balikan na lang natin ulit mamaya Kaili pag natapos sa si Boy Mukbang. Dahil si Boy Mukbang ay marami pa siyang i-slice yung sitaw Kaili. Titirahin na rin yan ni Boy Mukbang. Kaya balikan na rin natin ulit mamaya si Boy Mukbang pag naghiwa na ng sitaw. Yan na Kaili, maglalagay natin yung mantika. Yan. Kunti lang Kaili para sa ating pagigisa Kaili dahil matubig yung pusit. Balikan na lang natin yung Kaili pag uminit na. Kaili, mainit na yung mantika natin. Ilagay na natin Kaili yung bawang. Nag-iwan pala tayo ng kunting ano Kaili, tinta doon sa pusit yan. Kumuha lang tayo ng 2 piraso. Kasi hindi masarap Kaili ang adobong pusit pag wala siyang ata. Pwede na tong bawang natin Kaili. Lagay na natin yung luya.
Bango talaga Kaili pag nakagisa yung mga sangkap. Yan lang natin Kaili maano kunti yung sibuyas natin Kaili. Ilagay na natin yung pusit. Kaili, okay na yung mga sangkap natin. Ilagay na natin yung pusit. Taob na naman ang bahaw na yan Kaili. Para sa ating adobong pusit. Mamaya na natin Kaili ilagay yung sitaw. Mikos lang natin. Wow! Yan Kaili, takpan muna natin yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya kasi maglalabas pa yan Kaili ng katas. Pagkalipas ilang minuto Kaili, balikan na natin. Ooh, wow! Bango! Pwede na tayo rito Kaili maglagay ng mga pampalasa natin. Yan o. I love it. Adobong pusit. Wow. Ilagay na natin Kaili ang ating pampalasa. Oyster sauce. Lagay na natin. Maglagay na tayo Kaili ng toyo. Isang sandok lang Kaili na toyo ay okay na to. Kasi may oyster sauce tayo. Yan. Mikos lang natin. Wow. Pag medyo umano na siya Kaili, tsaka natin ilagay yung sitaw natin para mas madrama. Yan. Ilagay na rin natin Kaili ang ating pamintang durog. Wala kasi tayong crack Kaili, nakalimutan natin bumili. Kaya durog na lang Kaili na paminta. Yan. Isang napakasimple at masarap na recipe. Mikos lang natin yan Kaili.
Wow! Yan Kaili, takpan muna natin. <laughs> Excuse me po. Excuse me po. Pag maraming ano Kaili, na-atching ako. Pamintang durog. Balikan na rin natin ulit yan. Pagkalipas ng 5 minuto Kaili, ito na Kaili. Oh. So magsasabaw na siya. Maglalagay na tayo Kaili dyan ng Knorr Liquid Seasoning. Yan. Para magkalasa na yung squid natin. Yan. At ilagay na rin natin Kaili yung nakuha nating ata sa kanya para mag-dark. Para mag-dark na yan Kaili. Yan o. Wow. Hindi kasi masarap Kaili ang adobo pag wala siyang ata. Depende rin Kaili sa pagluluto. May iba naman na ayaw ng maitim nasa adobong pusit, pero pag maitim Kaili sa adobong pusit, napakasarap talaga yan. Depende rin yan Kaili. May iba rin kasing ayaw kumain ng ata. Yan Kaili, takpan muna natin yan at maya-maya ilagay na natin yung ating mga sangkap pang iba. Pagkalipas ng ilang minuto ulit Kaili, balikan na natin. Wow! Ilagay na natin yung siling green at siling pula Kaili para medyo spicy na yan. Yan. Mamaya na natin ilagay yung sitaw natin Kaili pag mababawasan yung sarsa niya Kaili. Goods na goods na yan para sa ating adobo. Wow! Napakasimple lang Kaili. Tikman muna natin kung anong kulang pwede nating dagdagan. Abu! Panalo! Wow! Ayos Kaili. Saktong-sakto na yung lasa Kaili. Sigurado na naman to. Taob ang kaldero. Maglagay na tayo dyan Kaili ng suka. Kunti lang din yung suka natin ilalagay Kaili. Mga kalahating sandok lang nito. Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Habang pinapaano natin Kaili, pinapabawasan natin yung sarsa niya, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent. Habang inantay natin Kaili ay mabawasan yung sarsa para doon sa ating adobo, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers. Grabe init kay. Kaya masarap Kaili pag outdoor cooking. Pag nakakuha tayo ng sasakyan Kaili, pwede na tayong mag-outdoor cooking. Wala kasi tayong sasakyan Kaili. <laughs> Kaya dito muna tayo sa bahay. Tiyaga lang muna tayo Kaili. Balang araw baka magkaroon tayo, mag-outdoor cooking tayo Kaili. Kaya shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Shout out KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jumps Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Abisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimbao.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Red Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayula.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo from Japan. Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo, sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya shout out sa dyan, Ma'am Michelle Kawakubo. Jury Isinaris Vlog.
Shout out.
<coughs> Excuse me po. ECX ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
QMD Department.
Shout out.
Jipoyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Burha.
Shout out.
Jedan Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Avilla.
Shout out.
RJ Valentino Val.
Shout out.
And Gilbert Solobre.
Shout out.
You shout out sa inyo dyan at walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aming mga munting ginagawa sa araw-araw, lalo ng mga OFW natin na silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. Kaya shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. Dahil ngayon ay sobrang init, kailangan natin uminom ng maraming tubig. Kaya shout out sa inyo dyan and Coffee Boys. Simpleng-simple lang para sa ating episode, pwedeng-pwedeng pulutan, pero sa atin, Kaya Coffee Boys, balikan na natin, baka nasunog na ang ating adobong pusit kasi meron pang ilalagay tayong sitaw.
Pangmukbang.
Kaya tara, let's go!
Let's
Pagkalipas ng ilang minuto, Kaili, balikan na natin ang ating adobong pusit. Wow, wow, wow! Wow! Panalo! Yan. Sarap na, Kaili. Pwedeng-pwede ng Kaili, no? Yan, Kaili, okay na to. Hindi na natin to siya lagyan ng takip, Kaili, para sumingaw. Mas mabilis maubos yung sarsa niya, Kaili. Yan. Pwedeng-pwede na natin, Kaili, ilagay yung sitaw natin. Kasi wala na tayong ilalagay niyan, Kaili. Goods na goods na yan. Yung sitaw na lang natin ay ating ilalagay.
Yan. Itong recipe nito, Kaili, ay madaling sundan. Napakasimple lang at madaling sundan para sa ating adobong pusit na may kasama pang sitaw. Yan, Kaili. Wow! Isang napakasarap na recipe. Yan. Yan, Kaili, hindi na natin yan siya takpan para mabilis siyang mababawasan yung sarsa niya. Balikan na lang natin ulit yan, Kaili. Yan na, Kaili, oh. Bawas kagad yung ano, Kaili. Pwede na to, Kaili. Okay na to. Wow. Panalo, Kaili. Para sa ating adobong pusit na may kasama pang sitaw. Pwede pwede na to, Kaili. Tikman lang ating hurado. Tikman natin, Kaili, yung sitaw natin. Kung goods na ba. Yan. Panalo. Okay, okay na, Kaili. Tikman ng ating hurado. Yan na, Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobong pusit na may kasama pang sitaw.
Kelly, okay na kay Kelly.
Yan na, Kaili, oh. Wow, wow, wow. Makain lang kami ng kanin, Kaili, at hababa na para sa ating simple at easy recipe. Wow, wow, wow. Yan na, Kaili, ang ating finished product. Adobong pusit na may kasama pang sitaw. Wow, wow, wow. Rice ni Boy Mukbang, Kaili, at gutom na naman si Boy Mukbang. Kaya tara, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simple at easy recipe. Wow, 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 wow. Rice natin, Kaili, oh. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simpleng recipe. Wow! Uhahay!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng adobong pusit na may kasama pang sitaw. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. Dili mo kami sa grasya. Maraming salamat, Lord, and God bless our. Amen. Ano pang hinintay Tara, hababa na.
Hintayin nyo? Habhaba na!
Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Gumawa na tayo ng adobong pusit na may kasama pang sitaw. Wow, wow, wow. Kaya kain tayo sa inyo dyan. Jimpoy Laurizo from Rome, Italy. Mads in Japan. Jams TV, Jams Channel. Kain tayo from Saudi Arabia. Kain tayo, ma'am. And Bisdak living in Japan. And Hilton and Hailey Vlog. Kain tayo sa iyo, idol. And Robertson, Divina Robertson Vlog, kain tayo. And Elaine and Arthur Vlog, kaya kain tayo sa inyo, ma'am. And Mami Michelle Kawakubo, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simple at easy recipe. Kaya tara, kain tayo sa inyo. Let's go! Go, kain tayo, Kaili.
Kung kailan tayo?
Panalo, Kaili, nilagyan natin ng kunting sarsa, Kaili, para mas masarap. Wow. Kaya panalo na naman si Boy Mukbang, Kaili. Pwede pwede na to, Kaili, gawin sa pamamahay nyo. Ganitong napakasimpleng adobo lang. Yan. Wow. First bite, Kaili. Ayos. Panalo, Kaili, nagkaroon siya ng konting spicy dahil sa nilagay nating siling green at pula. Wow. Ayos. Sarap. Dito, Kaili.
Kung kailan tayo, Kaili?
Ayos. Yung Kaili, pasensya na kayo, Kaili. Biglang naputol yung cellphone natin, Kaili. Hindi na-record yung ano, pero kunti na lang, Kaili. Kaya pasensya na kayo, tao lang, cellphone lang din ang gamit natin, Kaili. Kaya solve na naman tayo, Kaili, sa simpleng recipe. Adobong pusit na may kasama pang
hipon.
<laughs> Nabusog na si Boy Mukbang, Kaili. Yung Kaili, huwag kalimutan lagi mag-like, share, Oh, thanks God.
subscribe.
Para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye.